Sa wikang Filipino, meron lamang tayong limang mga patinig at ito ay ang A, I, I, O, U. Ang litrang A ay binibigkas bilang A. Malawak ang pagbuka ng bibig. Halimbawa, araw, bata, ama. Mapapansin natin na ang pagbuka ng ating bibig ay malawak. Ang pangalawang patinig ay ang letrang I. Binibigkas bilang I. Ang mga halimbawa nito ay ang elepante, mesa, semento. Mapapansin natin na ang pagbuka ng bibig ay nasa katamtaman lamang. Ang pangatlong patinig ay ang I. Maliit ang pagbuka ng bibig. I, I. Ang halimbawa nito ay ang isda, ilaw. Ang pang-apat na katinig ay ang titik na O. O. Bilog ang labi habang sinasabi. O. O. Ang mga halimbawa nito ay ang puso, bola. Ang panglimang patinig ay ang titik na U. Mas maliit na bilog ng labi kaysa sa titik na O. Halimbawa nito ay ang ulan, ubo. Mayroon lamang tayong labinlimang katinig sa wikang Filipino. Ito ay ang B, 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 K, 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 D, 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 G, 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 L, L, M, M, N, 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 P, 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 R, R, S, S, W, W, W. At panghuli ay ang Ya, Ya. Ang bawat isa ay may sariling tunog at gamit sa mga salita. Sa titik na B, bata. Sa K, K, kubo. Sa D, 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 Dahon. Sa G, gabi. H, hangin. L, langit. M, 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 mata. N, nanay. Ng, ngipin. P, puno. R, R, rosas. Saging. T, T, tubig. W, W, watawat. Ya, yaman. Ito ang dapat tandaan na ang letrang N, ito ay isang tunog lamang at hindi dalawang titik. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang ponemang glottal stop. Tinatawag din itong impit na tunog. Ang glottal stop ay tunog na naririnig kapag biglang huminto ang hangin sa ating lalamunan. Hindi ito nakikita sa pagsulat, ngunit naririnig sa pagbigkas. Ito ay sa unahan ng salita. Halimbawa, aso. Napapansin natin na may impit bago ang titik na A. Aso, aso. Sa gitna naman ng salita, halimbawa, paa, paa. Napapansin natin na may impit sa pagitan ng dalawang a. A. Paa, paa, paa. Sa hulihan ng salita naman, halimbawa, sira, sira, sira. Napapansin natin na may impit bago matapos ang salita. Sira, sira, sira. At dyan lang po nagtatapos ang aking presentasyon tungkol sa pagbigkas ng mga patinig at katinig sa wikang Filipino. Naway nakatulong ang presentasyong ito upang mas maunawaan natin ang kahalagahan ng tamang pagbigkas sa pagpapayaman ng ating wikang pambansa. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.